3 dekada na nilang ginagawa. Pero bakit hanggang ngayon tuloy pa rin ang war on drugs sa Colombia? Ang sagot matatagpuan sa mga lugar gaya nito sa Colombia malapit sa Panama border. Dito nagsisimula ang lahat sa mga coca plantations. At dahil walang alternatibong pagkakakitaan ng mga locals, buhay na buhay at lumalago ang industriya ng cocaine. Nasa Colombia ngayon si De La Rosa para pag-aralan ng kanilang gyera kontra droga.
Tumaas yung kanilang problema ngayon sa addiction, lalong-lalo na itong sa coca-based na tinatawag lang na bazooka, poor man's cocaine, medyo mura.
Marami raw pwedeng matutunan ng PNP mula sa Colombia, gaya ng money trail investigations, intelligence gathering at mas matibay na mga batas.
Lahat ng kanilang mga actions ay supported by proper legislations. Sa atin, ang wiretapping natin limited lang sa terrorism.
Pero para sa mga policy experts, bigo ang Colombia sa kanilang gyera kontra droga. Tumataas raw ang bilang ng mga gumagamit ng illegal na droga, hindi naman sang-ayon si De La Rosa rito. Napabagsak raw ng gobyerno ng Colombia ang mga drug cartels tulad ng Medellin at Cali. Para sa PNP, ehemplo ang Colombia. Ito'y kahit na 3 dekada na ang lumipas, hindi pa rin naipapanalo nito ang war on drugs. Jeff Canoy, ABS-CBN News, Bogota, Colombia.